Kapuso. Nandito naman tayo, live naman tayo. Dagsa na ang mga, marami na ang mga taong mga Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand ngayon. At sa hindi pa nakapunta, pumunta na kayo doon para makibaka tayo sa lahat ng mga makibaka tayo para maipahayag natin ang ating saloobin. At tungkol naman sa mga BBM, PBBM, at Tambaloslos at mga vlogger nga mga nabayad na, nabayaran na, huwag kayong mag-vlog ng fake news. Sobra naman kayo. Hindi kayo nakakatulong sa bayang Pilipinas. Wala kayong kwenta. Nagba-vlog lang kayo ng fake news. Ang tao nga hindi magnanakaw, hindi masamang ugali. Ginagawa ninyong masama. Mga tauhan kayo ni Tambaloslos. May narinig akong usap-usapan dyan, eh, martial law daw. Martial law naman daw. Kasi si The Junior Marcos, nakuha niya ang style ng kanyang ama. Marcos noon at Romualdez noon, Marcos ngayon at Romualdez ngayon. Dito naman tayo, mga kapatid, kapuso, pamilya. Martial law na naman tayo. Ang sakit isipin ba? Bumalik na naman ang mga Marcos. Saan na kayong mga Dilawan? Saan na kayong mga Aquino? Si Marcos ang nagpapatay sa kay Ninoy Aquino. Saan na kayo ngayon? Bakit hindi kayo sumuporta sa mga Duterte? Nakalimutan na ba ninyo? Pinatay ang ama ninyo? Pinatay ang ama ninyo sa mga Marcos. Kawawa yon si Ninoy Aquino. Yun ang hero. Nakipaglaban sa mga Marcos para makamtan natin ang kalayaan. Pero bakit ngayon tahimik kayo mga Aquino? Sumama na kayo mga Aquino.